Guys, habang nag-i-scroll ako pa guys sa cellphone, nagpe-Facebook ako guys. Dumating na si Meralco ngayon lang din mismo. So tumingin siya sa akin, yung nagbibigay ng ano, ng Meralco bill. Binigay lang sa akin yung bill namin sa kuryente. Yung kuryente kasi namin guys is may problema talaga kasi dati yung binabayaran lang namin is 2,700 monthly. Ngayon dahil nga gumagamit kami ng aircon, may maliit kasi kaming aircon guys dahil kailangan ng anak ko kasi hindi siya nakakatulog kapag mainit. Umaabot ng 3,500 yung bill namin sa kuryente. Good for 1 month na yun. So ngayon kasi nung nagkaroon ng sunog dito guys sa street namin, bali nilipat yung metro namin dito sa mas malapit kasi may poste na sila dito. So naglagay sila ng transformer dyan. So dyan na sila naglagay ng metro. Ngayon nung pinalitan nila guys ng metro yung linya namin, sa maniwala kayo guys sa hindi, umabot na ng 15,000 monthly yung binabayaran namin sa kuryente. So ngayon ito dumating na siya. At actually binuksan ko na eh, pero hindi ko pa nakikita yung laman nito guys. So, ipapakita ko sa inyo guys kung magkano na ba yung bill namin. So hindi ako galit guys kay Meralco ah. So ano lang to, for content lang guys. Magkano na kaya? Eh Diyos ko, nakakatakot na to ah. Diyos ko po. Ito na guys, hindi ko na patatagalin guys. Ito na siya guys. Ayan. 67,000, tama ba? 67,106.90 cents. So napakalaki na nito guys kasi in-report kasi ito guys ng asawa ko sa opisina ni Meralco. Dalawang beses na report ni Mrs. kay Meralco ito sa main office nila doon sa may Pasig at saka isa dito sa may Taguig sa may Vista Mall. So ang sabi doon sa may Pasig guys is dahil mainit lang daw yung panahon kaya tumataas yung kuryente namin. So inaccept namin yun. So hindi na kami guys natutuwa kasi kahit naman eh maulan, malamig naman yung panahon, 15,000 pa rin monthly. So nireport niya naman dito kay Taguig. So ang sabi nila within in 15 days magkakandak sila ng investigasyon para malaman kung ano yung problema kasi lahat daw ng metro is dumaan daw sa quality control. So far hanggang ngayon wala namang ano, wala naman silang sinasabi sa amin kung ano na ba yung update dito sa linya namin. So nag-decide kami ng asawa ko na ipaputol na lang kasi kaysa naman magbayad ako ng 15,000 monthly. So wala naman akong ibabayad nung guys kasi wala namang trabaho yung asawa ko. Pangalawa is nagsasari-sari store lang ako. Alam niyo naman kapag sari-sari store guys is padusdos lang yung tubo. So wala akong kakayanan magbayad ng 15,000 monthly. So nung nakaraan may pumunta dito guys na taga Meralco daw kuno siya. At ayun nga daw, ano ba yung sabi niya? Is magpuputol daw sila. So ang sabi ko, sige, wala naman kako sir na problema. Mas maganda nga kako sir na ipaputol namin yung linya namin para malaman kung yung metro ba namin is sa bahay talaga mismo nakatap. Kasi ang iniisip ko kasi, baka nung time na nagpalit sila ng metro dyan, baka yung metro namin is sa ibang bahay na itapon. So automatic yun. Pagdating ng billing, sa amin babagsak kasi sa amin nakapangalan. So ang sabi ng pumunta ditong, di ko alam kung lineman ba yun o ano ba yung team niya. Basta taga Meralco daw siya. So ayaw niya naman ipakita sa akin yung ID. Pero may ID naman siyang suot. So ayaw niya lang ipakita kasi for privacy daw nila yun. So inaccept ko naman. So ayun, pinakita ko sa kanya yung loob namin dito. Actually puro naka-solar na kami dito guys. Nagbawas ako ng ref. So bali yung gumagana na lang dito sa bahay is yung maliit na aircon. Ayan, yung electric pan na galing sa Lazada. Tsaka yung may electric pan pa kami ng isa. Lahat ng ilaw dito guys is naka-solar na siya. So ganun pa din, 15,000 pa din monthly. So ayun, napag-usapan namin ng asawa ko na ipaputol na lang at nakausap ko naman na yung kapitbahay namin dito na makikisubmeter na muna kami para malaman namin kung ilang kilowatt hour ba yung konsumo namin sa loob ng isang buwan. So yun lang po guys. Kita-kits tayo sa susunod na vlog namin. So update sa bill namin ngayon ay napakalaki talaga. Promise. Ayan siya guys. So hindi pala makita sa video. Ayan, 67,106.90 cents.